Talagang planado nyo na po, na po ba talaga na mag-propose this year sa kanya?
Ah, opo. Ah, bale pinagpaplanuhan ko mga mga ano po, since eight months po po namin, doon ko na po na-realize na siya na po talaga yung gusto ko makasama. Siya na rin yung gusto kong alayan ng forever.
Hmm.
<laughs> Ng kung anong natitirang lifespan ko po.
Oo.
Mm. <chuckles>
Mhm. Pero sabi, eh, talagang balak mo na mag-propose, ah, nung araw na yon, yun nga lang mas napaagalan ng ilang oras. Saan mo talaga balak ano, saan yung venue talaga na tina-target mo?
Opo. Bale, una po ang plan ko po, sa work niya po sana, isu-surprise ko po siya sa work niya. Eh, kaso hindi ko po alam kung paano ko pagsabayin yung mga ka-work niya po, sa Tom's World po yun. And then may second choice naman po ako sa Starbucks po. Kasi sa Starbucks po, dun naman po kami, ah, nagkakilala ng person. Kasi nung pag-uwi niya po dito, dun po kami nag-meet sa Starbucks. Sa Laguna po.
Mm, mhm. So balak mo sana sa Laguna, ah, gagawin yung, ah, proposal.
Yes po, pag-uwi po namin.
Kaya kayo nandun sa ano, M R T, sumakay kayo?
Opo. Opo.
Hmm.
Bale kasi dito po yung station ng bus papuntang ano, ah, Pacita po, San Pedro.